Sa pamamagitan ng State of the City Address, nais natin palawakin ang inyong kamalayan sa mga isyu na kinakaharap ng ating lungsod. Sa ganitong paraan, nagkakaroon tayo ng pagkakataong magtulungan, mag-isip, at maglaan ng mga solusyon. Ang araw na ito ay hindi lamang pagtanaw sa ating mga nakamit, kundi isang pagdiriwang ng ating mga pinagsama-samang pagsusumikap para sa isang mas maliwanag na bukas. Ang kinabukasan ng ating lungsod ay nakasalalay sa ating kabataan. Kaya naman patuloy tayong nagsusumikap na bigyan sila ng dekalidad na edukasyon at oportunidad upang mapaunlad ang kanilang mga kakayahan. Ito na ang panahon para sa mga kabataang Malabueño. Ito na ang panahon para sa Malabon.
We love you, Mayor! Salamat, Mayor!
Salamat, Mayor! Salamat po!
Salamat, Mayor!
Ang kapaligiran ng Malabon ay ating pangangalagaan. Sa mga environmental projects, itinataguyod natin ang malinis at luntiang kinabukasan para sa ating mga anak.
Salamat, Mayor! Salamat, Mayor!
We love you, Mayor!
We love you, Mayor!
Nais ko ipahayag ang aking taos-pusong pasasalamat sa inyong lahat, sa bawat tagumpay at pagsubok. Kayo ang naging lakas at inspirasyon ng ating pamahalaan.
Ito na ang panahon para sa ating lahat. Ang panahon ng pag-angat, pagkakaisa, at patuloy na pag-asa. Ito na ang panahon para sa Malabon. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang Malabon.